Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa gabing ito, sa biyayang patuloy ninyong ipinagkakaloob. Kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong mapagkumbaba at naglalapit ng mga dasal. Umaasa na muli niyo po kaming yakapin ng inyong pagmamahal at biyaya. Mahal na Diyos, salamat po sa araw na lumipas. Maraming salamat sa bawat patak ng ulan at sinag ng araw, sa bawat pagkakataon ng pagninilay, at sa bawat tanong na nagsilbing hakbang patungo sa mas malalim na kaalaman. Salamat po sa bawat pagmumuni, mga aral na natutunan, at sa mga pagsubok na nagpatatag sa aming pananampalataya. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakamali, at mga kasalanan na aming nagawa sa araw na ito. Naway mapatawad po kami at mapatawad din namin ang mga nagkasala sa amin. Gabayan po kami na maging mas mapagpakumbaba, maawain, at mapagmahal sa kapwa. Panginoon, sa gabi pong ito, kami po'y lumalapit upang magpasalamat at humingi ng tulong. Pinagpapasalamat po namin ang bawat pagkilos ng inyong kamay sa aming buhay at ang mga biyayang dumating sa amin kahit hindi namin lubos na nauunawaan. Salamat po sa pag-aalaga at gabay sa bawat hakbang namin sa buhay. Naway magpatuloy po ang inyong presensya sa aming mga puso at maging liwanag kami sa bawat tao na aming makakasalamuha. Aming Diyos, kami po'y lumalapit sa inyo para humingi ng kalakasan. Sa mga oras ng pagod, pangungulila at pag-aalala, tulungan po niyo kami na makita ang inyong kamay na nag-aabot ng pag-asa at liwanag. Puno po ng mga hamon ang aming buhay, ngunit alam po namin na sa inyo, wala pong imposibleng bagay. Kami po'y nagtitiwala na sa bawat pagsubok, kasama po namin kayo. Inilalapit po namin sa inyo ang aming mga pamilya, mga mahal sa buhay, at mga kaibigan. Gabayan po niyo sila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, sa kanilang kalusugan, kaligayahan, at espiritual na paglalakbay. Huwag po niyo silang pabayaan, kundi patuloy po silang palakasin at biyayaan.
Panginoon, iniisip din po namin ang aming mga kapwa na nagdurusa, mga may sakit, mga nagugutom, mga nawala ng pag-asa, at mga nangangailangan ng tulong. Nawa'y ipadama niyo sa kanila ang inyong pagmamahal at kalakasan. Nawa'y maging instrumento kami ng inyong biyaya upang matulungan din namin sila sa abot ng aming makakaya. Sa gabing ito, humihiling kami ng kapayapaan. Nawa'y maghari ang kapayapaan sa aming mga puso at sa buong mundo. Ipagkaloob niyo po sa amin ang katahimikan at ang pag-unawa na magpapaalala sa amin na kayo po ang aming lakas at sandigan. Panginoon, ang aming mga pangarap, pangangailangan, at mga hangarin ay inilalapit po namin sa inyo. Ang bawat isa po sa amin ay may mga kahilingan at nais, ngunit higit sa lahat, nais po namin na sundin ang inyong kalooban. Nawa'y ipagkaloob niyo po ang mga biyaya ayon sa inyong plano, at ang aming mga puso ay matutong magtiwala at magpasalamat sa lahat ng oras. Mahal na Diyos, sa sandaling ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu. At naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan. Upang magising ako bukas na puno ng pag-asa at sigasig na magpatuloy sa landas patungo sa pagkamit ng aking mga makabuluhang layunin. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking buhay, ang aking tahanan, at ang buhay ng aking pamilya. Mangyaring manatili sa amin, pagpalain ang aming pagtulog, balutin kami ng iyong diwa ng kapayapaan at pagmamahal, protektahan kami mula sa lahat ng pinsala, at panatilihin kaming ligtas sa panganib. Sa pagtatapos ng araw na ito, kami po'y nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagmamahal at paggabay. Patuloy po kaming magtiwala na sa bawat gabi na dumaan, kami po'y patuloy ninyong inaalalayan, at sa bawat araw na darating, kami po'y patuloy ninyong pagpapalain.
Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.